Nasagip sa ikinasang operasyon ng N B I ang isang Chinese national na biktima umano ng torture sa isang bahay sa Tagaytay City. Kaugnay nito, ilang mga Chinese nationals rin sa kaparehong bahay ang nahuli dahil sa illegal scamming activity. Si Rod Lagusad sa detalye.
Sinalakay ng mga tauhan ng Cybercrime Division, Special Task Force at Human Trafficking Division ng National Bureau of Investigation ang bahay na ito sa Tagaytay City. Pakay nilang iligtas ang isang Chinese national na biktima ng torture. Natunton nila ang lugar kasunod ng sumbong ng kaibigan niya na isa ring Chinese. Mabilis namang nakita sa loob ng bahay ang biktima. Sa kuwang ito, makikita na kinukuryente ang biktima. Puno rin ng latay ang kanyang likod. Ayon sa N B I, nagawa pa nito na makapaglabas ng video na humingi ng tulong. Pero ang rescue operation naging daan para madiskubre ang iligal na aktibidad sa kabilang kwarto.
Nagulat kami na tumambad sa amin ay ito, itong mga suspects na ito uh, behind their respective uh, computers at uh, nagkukonduct ng mga scamming activities. So ayun na, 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 na napunta na doon yung raid namin.
Dito na inaresto ng N B I ang nasa labing pitong Chinese nationals. Napag-alaman din na gusto ng kumalas pala ng biktima sa grupo. Positibo naman niyang itinuro ang mga nang torture sa kanya. Pareho nito ang una ng grupong naaresto noong Biyernes. Ayon sa N B I, mula din kasi ito sa isang malaking POGO operations na bumuo ng maliit na grupo.
Engage ho sila sa maraming uh, activity like uh, crypto scam, investment scam, uh, catfishing, um, Roman scam. Uh, we found out different scripts. Ito mga scripts na to, uh, ito yung ini-employ nila to lure ng kanilang victims. Uh, the usual method, ang kanilang operations is within the field, pero yung targeted victims nila outside jurisdiction ng Philippines.
Anya, may posibilidad na sangkot ang grupo sa hacking activity. Base sa kanilang inisyal na investigasyon, nasa dalawang buwan pa lang nag-ooperate ang grupo. At ang mga nakuhang cellphone sa mga sospek ay posibleng pinapasukan ng mga nascam na pera. Wala namang naipakitang dokumento ang mga nahuling Chinese. Naharap sa kasong qualified human trafficking ang tatlong itinuro ng biktima na nanakit sa kanya, habang lahat naman sila ay naharap sa paglabag sa Anti-Financial Account Scamming Act. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.